Na tingnan natin kung talaga nandyan. Ang pakay natin, mas mapagbayad ng tamang buwis kung talaga meron tunay doon sa, doon sa mga buwis na binayaran.
Mm.
Uh, yan, isang ayon of course, ang direksyon na binigay sa atin ni Pangulong Bongbong Marcos, eh tingnan natin talaga kung may mga violation. Uh, doon din sa nangyayari mga pag-imbestiga ng Blue Ribbon Committee na inahandle ni Senator Marcoleta. So tumutulong din tayo dyan upang malaman natin talaga kung uh, yung bang mga luxury vehicles ay talagang nakapagbayad ng tama at uh, kung talagang meron mga violation sa batas. So tingnan natin, bibigyan natin sila ng pagkakataon, ipapakita naman sa atin yung mga dokumento nila kung talaga nagbayad sila.
Sa search warrant, ilan po ba ang covered na sasakyan?
Uh, labing dalawa. Uh, sa ulat kasi sa social media, di ba, ang inaamin din nila parang forty, di ba? So kaya lang, ang sa search warrant kasi kailangan fully identified with the details. So labindalawa din yung identify natin. Ngayon, kung may makikita tayong iba sa loob, plain view doctrine naman yan, pwede na natin isama yon, ano? Ngayon, kung meron naman dyan mga nakatakas na o nailabas na, uh, ano rin naman yan eh, sa dulo nito makikita rin naman natin yan dahil ititimbre na natin kagad sa Highway Patrol Group. Bago lang ngayon yung pinuno niyan, si Colonel Marantan, si Hansel, ano? Nag-usap kami yan kahapon. Eventually, masusukol at masusukol din naman natin yan. Kaya kung ako sa pamilya ng Discaya, uh, bilang advice, para maipakita nila yung good faith, uh, dali nila rito hanggang bukas siguro, uh, ipakita nila sa atin yung mga papel upang uh, magkaroon sila ng pagkakataon na mabayaran ng tama. Kung talaga naman binili nila ito ng tama, ano? Ngayon, kung binili naman nila ito sa isang dealer or broker at may pagkakamali, doon kami pupunta. Ibig sabihin, posible naman na buyers in good faith sila. At this point, tinitingnan muna natin sila na possible buyers in good faith sila. Titingnan natin yung dokumento kung saan naman sila bumili nung, nung uh, mga sasakyan nila at yung mga dealers niya, kung tama ba pinagbayaran. Otherwise, ang uh, B O C ay ma mapipilitan tayong gamitin yung ating kapangyarihan upang uh, gamitin namin yung tinatawag na Warrant of Seizure and Detention, W S D. Kukuhanin natin yung mga sasakyan na yon at uh, titingnan natin kung hanggang saan po yung pananagutan ng mga mismong nagbenta o nag-import nito. Meron na tayong mga impormasyon pero uh, sisiguraduhin natin tama at accurate.
Papasok na, papasok.